Hello, good morning for today's video. It's for
For morning merienda.
Our video for today is a day in the life of my mother. Oh, 4:20. Meron na kayo inapoy. Ni na dandanuman tan <laughs> naakalan. Galagol ako niya mo. Hindi gagol ka nang. Ah, hindi mo ko mangan. Ayun. Tcharam! <laughs> Good morning. So, ayan po, let's go. My mother, Mother Earth, <sighs> and me. Hi pangadan idi makahahapit.
An siya.
Yan pong daanan natin. Ay, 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 ay. Iyabo naman inta ng mama kon kalot. Wada pala dapat. Oh, very good i mama ko. Ayan, nandito na ho tayo. Maggagabot po kami ng mga very, very, very konting <laughs> Danggo, leeks ni mother. Yan po ang village namin. Hindi makita. Yan. Let's go. Oops. Charan! Dinaluhan ko. Next. Good morning. <laughs> And ayun na nga. Hindi pala oras. Uy, 6:30 gaya mo. Charan! Yan. Iuwi natin. Naunod hi mama. It's been raining in Japan now. <sighs> Palaluodan. Dito ang next na destination natin. Nakiburas ng kanilang intanam na kamatis. I'm tired. Farmer's life, rain or shine.
Usto na, ano di access to?
Yeah.
Oh, come in.
Hello. So, let's go home. Tapos na po tayong nakiburas. And ayun, basang-basang sisiw po tayo. Meron tayong dalang kapote pero hindi natin masyado ginamit. Kasi yung ulan niya is paambon-ambon ba. Umulan ng konti. Tapos mawawala. Uulan ulit. Pero ambon-ambon. Tawag namin na baluyboy. Hi! So, next ay after natin galing sa garden is, ayun, naligo tayo kasi bawal tayong magkapanatong. And next destination ni Mama is sa halamanan ulit na magtatanim ng, ano yung sabi niya itatanim? Basta may itatanim siya pero hindi tayo makapunta kasi ako ang nagbantay dito sa munting store ni Mother. Sayang naman, sir. And, kuwan, magagabihan ulit ang mami. Sayang. Ako sana ang pupunta kaso may gagawin, ay may hindi ko alam na gawin. May gagawin basta ano. Basta yun. Kaya ako munang bantay ngayon for today's video. Ay hindi ko susundan ang mami na magagabihan kami. Sa morning, maaga kami. Sa hapon, magagabihan kami. Sana. Yun ang routine ni mami. 'Di ba? Ang sipag ng mother, pero sa age niya ngayon is, sana piman. Pero that's life. That's our life. Someday. Bye. Mangan.
Mangan ni ginukong.
<laughs> Diya kami ikot ni Lamihan, tapno dua kami. Mama. Kalapo to naman di galdi, nakahawang to, hipan oras ka diya. 7:30 himangan to, di 7:43 lo. Nagagagagat naman, palalo mamak.
Kuwa diya. Akit liit luhot ka pa yun. Laga.
Yan, isu nga medyo nakiingat. <laughs>